Alam mo na, ma'am, yung mga ganon. Sige po.
Yes. Okay. Sa ngayon, ang nakikita ko sa political, okay? Sa political tayo, magiging media focus niyo po sila. Kasi may lalabas na mga tiwali na sa gobyerno na malalaman na sa loob. At the same time, merong politiko na papanaw.
Oo. Malaking ano yan, malaking politiko.
Yes. Oo. Papanaw. Ito kilala siya na politiko na pumanaw. And then, dahil tayo ay maaapektuhan, na nakita ko kasi is sa kaguluhan. May mga bomb, may mga sundalo, maaapektuhan ng Pilipinas. Maapektuhan din yung ating import at export. Kaya mas tataas pa ang presyo ng mga bilihin natin this 2023. Subalit gagawa ang ahensya natin ng paraan ukol din sa agrikultura. So, tuturuan nila ang mga tao paano mabuhay nang sa ganun masuportahan ang pangangailangan ng bawat isa. So, may magli-lead para doon. Kasi talagang ang dagok din ng Pilipinas pagdating din sa mga produkto eh masyadong malakas. So,